Hello guys, hello hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang iyong mga energy? So magla-love reading po tayo ngayon. Um, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. So hingi tayo ng kung ano ang update sa inyo ng person ninyo. Kung ano ang nais niyang ipahatid or kung ano ang nais niyang ipahatid sa kanya. So, general, pangkalahatan po, pangkalahatan po ito. So, kunin lamang kung ano yung na tugma, no? Kung nasa nararamdaman nyo na iyon ay para sa inyo. So, claim it niyo po. At kung hindi ay hayaan nyo na po at ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga collective love reading. Okay. Kamusta na kayo, mga tigasan? Kamusta kayo? Kamusta ang iyong mga energy? Kamusta ang energy ng person ninyo? Kamusta, at kayo, kayo po, kamusta ang energy ng person nyo at person at ikaw? Kamusta na? Ano kaya ang naisip hatid na mensahe sa inyo para sa love reading? Wow. So, ano pa? Wow. Okay. So, dito sa ating collective love reading is merong ano, meron kang natupad na mga wishes sa person mo. Siguro minanifest niyo po ito. Nagmanifest din sa, nagmanifest, nagmanifest kayo sa kanya na maaaring na bumalik na siya or Or hindi kanya, hindi kayo, no? Hindi kayo pabayaan. At sa nasa-sense ko kasi dito is, ibinigay niya naman lahat eh. Ibinigay niya lahat ng person mo, yung mga kailangan mo. Yung pagmamahal niya, yung kailangan niya ng pamilya mo, yung sa mga anak mo. Kasi, ayan o, nagliliwanag. Nagliliwanag talaga yung pagmamahal niya sa'yo. At buong-buo niya yon ibinibigay sa'yo. Maraming binibigay sa iyo. Kahit yung mga, yung sa alahas, may, may binibigay sa'yo or binigyan ka ng singsing. Mga pagkain, binibig, binibigyan ka rin ito ng person mo, pati mga pangangailangan mo, yung mga um, pampaganda, no? Binibigyan niya rin. Pati sa mga anak mo, oh. Sa pamilya mo, binibigay niya rin. Mahal na mahal ka talaga ng person nito kasi ang person mo is napaka-stable, no? Napaka-stable ng finances niya. At talagang ano siya, no? Padre di pamilya ang dating niya sa inyo. No? Itong person na to, padre di pamilya ang dating niya. Ayaw niya na, ayaw niya na nakukulangan kayo. Ayaw niya na magutom kayo. Kaya napakasipag kasi nito ng person nito sa'yo. At napakasipag niya talaga in terms of trabaho. Napaka-dedicated sa ginagawa niya. Kasi ang pangarap niya is maibigay niya yung mga pangangailangan niyo, ng pangangailangan ng pamilya niya para sa inyo. Ayan, no, marami siyang iniisip. Lalong-lalo na dito sa financial niya. Pero stable na to. Stable na ito yung, yung person mo na to. Stable na yung finances niya. No? Kaya nandun talaga yung effort niya para mas more, no? Mas maano pa, madagdagan pa yung kinikita niya sa araw-araw. Gusto niya kasi yung hindi kayo nakukulangan. No? Ayan, no? Marami siyang iniisip, marami siyang pinag-aaralan, no? May mga, may mga libro din dito, no? Siguro ang ilan din sa inyo, um, ang person mo or ikaw mahilig sa animals, may, may mga alaga kayong animals. Kaya hindi naman malayo na Tinutulungan ka rin, no? Tinutulungan rin kayo ni universe, ni God, para maibigay yung pangangailangan ninyo, no? Sa araw-araw. Kasi ayan, nag-uumapaw. Itong mga cups na to, binibigyan niya yan sa iyo na may mga laman. Ayaw kanyang mag-, ayaw niya kayong magutuman, no? Yung mga kailangan mo din na pampaganda, binibigay niya rin, no? Hanggat maaari nga eh, gawin kanyang yung talagang hindi mag-aalala sa kanya, no? Hindi ka mag-aalala, hindi ka may stress. Kasi napakasipag talaga ng taong ito sa, sa inyo at napaka-financial stable ang financial nitong person na to. Kaya masaya yung pamilya ninyo. Hindi ka mangangamba dito, no? Kaya nandito ka lang, oh. Ang ginagawa lang nito, ng, ang pinapagawa lang sa'yo ng person na to, dyan ka lang, no? Relax ka lang, magpahinga ka lang, alagaan mo yung mga anak, mga anak nyo, or alagaan mo ang sarili mo. Kung mag-M U kayo, alagaan mo yung sarili mo, siya na bahala. Siya na bahala sa mga pangangailangan ninyo. No? Oo. At sinasabi niya na alagaan mo, alagaan mo ang sarili mo, bigyan mo lagi ng pahinga, no? Lalong-lalo na itong puso mo, no? Kasi ayaw ka niyang masaktan, no? Ayaw ka masaktan ito, ayaw ka masaktan ng person na to. Kaya nandun yung talagang um, patient na, no? Nandun talaga yung pagiging pasensyoso or pasensyosa kayong dalawa, no? Pasensya ka or pasensya rin yung person mo sa iyo. Nandun yung pagiging patient, no, sa bawat isa. Kasi nandun yung pagbabalanse eh. Nandun yung pagbalance, pagbabalanse ng person nito. At, at andun din yung ayaw niya ng, ayaw niya ng puro yung mga negative. Ayaw niya. Gusto niya yung maganda yung maganda yung flow ng pagsasamahan ninyo. Hindi kayo nag-aaway, no? Nandun yung harmony ng pamilya ninyo or ng person mo, ng girlfriend mo, ng, ng kinakasama mo, no? Gusto niya nandun yung pag-iintindihan ninyong dalawa. Kasi siya na ang bahala sa lahat, no? Relax ka lang at alagaan mo yung sarili mo, yung mga anak niyo at yung mga gawain sa bahay. Yun, pagkatapos ng gawain bahay, yun, kung nagtatrabaho ka, pag uwi mo rin ng bahay, relax ka lang din, no?
Siguro siya rin ang gagawa. Mas lalong, mas yung, yung person nito siguro pagdating din ng galing trabaho, siguro nagtutulungan din kayong dalawa sa gawaing bahay, no? So, pero ang nasa-sense ko dito is, um, ang sinasabi ng person nito is, dyan ka lang, dyan ka lang sa bahay. Chill ka lang, alagaan mo yung sarili mo, alagaan mo yung mga, kung may mga anak na kayo, alagaan mo yung bahay. Siya na bahala sa lahat. No? Ibibigay niya yon yung mga pangangailangan ninyo. Andito talaga yung at talagang offer, no? May offer talaga. Minsan lalabas kayo nito ng pamilya mo or ng person mo. Minsan lalabas kayo nito, magde-date kayo, lalabas kayo, punta kayo ng siguro magpipiknik kayo, doon kayo kakain, doon kayo magbabanding. So, mag-ano kayo dito, mag-aalala, aalalahanin nyo yung mga, yung mga magagandang memory ninyo, no? At isasama nyo to dito sa pagiging, yung celebration ninyo, no? Siguro meron din kayong gaganapin na celebration, no? Para magbanding kayo ng pamilya mo, no? Or nung person mo, no? Magkaroon kayo ng bonding sa isa't isa at talagang more on love, no? More on love ang nakikita ko dito sa inyong dalawa, no? Nandun yung pagkabalanse, nandun yung mahal na mahal ka ng taong ito at mahal na mahal mo rin siya, no? So, ano pa message sa inyo, mga collective love reading? Mm.
Okay, so dito oh, ang mapalapit, ang mapalapit lang sa'yo ay nakalalasing. So, ibig sabihin, mahal na mahal ka talaga ng person na to. Mahal na mahal ka niya, oh. Napaka-stable ng pagmamahal niya sa'yo, no? Bibigay niya lahat ng mga pangangailangan mo talaga. Ano to eh, um, talagang padre di pamilya ang dating niya sa inyo. Kung, sa, kung mag-boyfriend pa lang kayo, um, nandun din, no? Nandun din yung talagang hard work ng person ito para sa'yo. Kasi in love na in love, in love na in love to siya eh. In love na in love yung pagmamahal niya sa'yo, napakalalim, no? And minsan napupuyat ako kakaisip sa'yo. See? Napupuyat ang taong ito kakaisip sa'yo dahil malalim, napakalalim ng feeling niya sa'yo. Ayaw ka niyang mawala. Kasi kahit, kahit natutulog na siya, ikaw pa rin ang naiisip niya, no? Nandun talaga yung deep, malalim na pagmamahalan yung dalawa ng person. So, yun po. Yun po ang message sa inyo, mga collective love reading. So, yan po ang mensahe sa inyo. Meron mga kadiling kayo dito na water sign, Cancer, Pisces, Scorpio, um, Sagittarius, and Taurus, Virgo, and Capricorn. Lahat, and Gemini, Libra, Aquarius, no? So, yun po, yun po message sa inyo. Napakaganda ng reading nyo, mga collective love reading. Thank you po, thank you po, and God bless po. Thank you.